Luto tag hot cake guys. Katuning hot cake nga may complete ingredients na. Lagyan ng dalawang itlog. Tayo kayo lang nato. Yung dalawang itlog. Katuning ano nga hot cake, complete ingredient na ba siya? Painit na nato ang kawali natin, lutuan natin ng hot cake. Painit na tayo ng kawali para sa hot cake. Ang ganda ng pagkaluto ba? Inay. In fairness, ang ganda nitong isa dong. Mm. Ang ganda ng ano niya. Ang primero nagkalat kasi. Another. Luto na siya. Bango. Kainin na natin. Kainin na natin yung hot cake natin. Napandesal pa naman sana. Kami. Sarap. Malasahan mo talagang may itlog. Kasi dalawang itlog nilagay. Three. Iloko na to ni kay sayang. Okay na siguro na do. Ay, ang ganda din nitong pang ano dong, tatlo dong. Ay, pang tatlo, pang apat ba to? Ganda din niyang pagka ano, porma. Kanina kasi primero nagkalat eh, di kasi tayo eksperto. Mm. Sarap niya. Dong no? Kain.
Ganyan dulu eh. Ako na lang. Ang sarap niya. Ano? Tuyo at saka suka. Okay na to. Lutuin na natin. Magluto tayo. Magluto kasi ng paborito guys. Lagyan na natin kawali. Ito manok. Nasa kawali na ang apat. Apat na piraso ang mag nagkasya. Tapos ang apat nasa ano pa? Planggana. Ilaw pa ang apat.
The next day.
Saing tayo guys. Gabi na. Ang bilis ng oras. Gabi na naman. Dong, ikaw dong, pagwalis ka diya dong.
Kailangan na natin magsaing. Hugas ng hugas. Meron pa tayong hugason. Ang hugason natin ay tambak pa. Kain tayo. Bilis ng oras sa gabi na. Problema na naman tayo ng ulam. Kayo guys, anong ulam nyo? Buti na lang nandyan kayo kausap ko. Hindi nakakaburing. Hindi na kayo ba? Wala kayo ka-istorya. Adlaw, problema ang ulam natin. Hugas tayo ng plato. Kasi di tayo nakahugas kanina. Kaya maghugas tayo. Kasi back to back na yung hugason dito eh. Si Dudoy di manghugas. Walis ka na lang dyan, dong. Bilis ng oras. Parang tanghali pa man to. Manghugas ko plato dong. Pag ano dira dong. Kung right hands eh.